Hi plant people! So, hello po. Uh, ito po pala, share ko lang. Ito yung look ng ating garden kapag meron siyang net sa taas. Ayan. So, dahil nandito banda yung mga succulents natin na uh, bagong itanim from Ma'am Jennylyn Nasarao. So, nandyan yung ating net. So, yung doon banda guys, ay nainitan talaga sila ng afternoon. Morning sun and then afternoon, nainitan po sila dyan. Ayan, kaya naman yung ating mga carunculated succulents talagang um, maganda talaga guys yung kanilang color. Ayan, sobrang init ngayon. Ayan, sobrang init. Grabe ang sakit sa balat guys ng init ngayon. Kaya naman, uh, may net tayo dito. Ayan, yung ating variegated Purple Delight and variegated Super Bomb na dati pa guys ay nilabas ko na doon katabi ng ating mga Purple Delight sa labas na yon. So, ayun sila guys. Ayan, yung clay pot na yan natin na dalawa. Ayan, yung maliit. So, yan silang dalawa. So, naiinitan sila dyan ng morning sun. Direct po yung nakukuha nilang init dyan kapag morning. And then, kapag ganito naman na afternoon, shaded lang po sila. Ayan, oh. Shaded kasi natatakpan na sila ng, ano, ng, ano natin, U V plastic and then yung plastic kasi nakapagano na yung init. So, shaded na lang, hindi na direct yung sunlight na nakukuha nila. Ayan, pero maganda ata sa kanila guys yung ganon sa ating mga Purple Delight and Super Bomb kasi ano guys, nagpi-pink talaga yung color nila. So, nandito tayo sa labas. Ayan. So, meron pa tayong mga vacant pot. At ayan sila. And kanina, meron akong ginawa. So, saka ko na lang guys papakita sa inyo kapag tapos na. Ayan. So, ito ang kabuuan ng ating uh, garden guys. Ayan siya. So, malaki kasi uh, mala- malapad talaga yung uh, greenhouse na to na napagawa ko sa papa ko. Ayan, tapos nag, eto diba, wala pa to ditong laman before. So, nangyari, naging, ano siya, naging cactus area ko. So, uh, dahil mayroon na tayong mga gymno and astrophytum. So, ngayon guys, may namumulaklak na naman sa ating astro. So, papakita ko sa inyo. So, bago ko ipakita sa inyo guys yung ating uh, namumulaklak na astro ay ito, i-share ko lang sa inyo yung itsura ng ating mga super bomb and ng ating mga Purple Delight dito guys. Kasi alam nyo, lalo silang kumulay nung nandito sila banda, nung nasi-shaded sila kapag tanghali. Kasi dito talaga nasi-shade na lang talaga sila ng U V plastic natin, tsaka ng iba nating succulents kapag tanghali kasi natatakpan na sila. So, galing kasi dito banda sa right yung init, kaya naman shaded sila. So, mas maganda pala sa kanila yung ganun guys kasi nagiging mas purple sila. Ayan, ayaw nila yung sobrang direct sunlight kasi nagbabago yung color ng ating Purple Delight, nagiging maputla siya. So, yung ating Super Bomb naman guys, wala namang problema kasi ayan o, tingnan nyo. Yan, ganun pa rin yung kulay niya. Ayan. So, mas maganda siya nung nandito guys kasi dito, uh, kahit na nauulanan na sila dito banda, eh, ano guys, hindi sila napiperwisyo ng ano, pusa, manok o ano, uh, palaka kasi dito hindi na sila maabot. Tsaka nasa tabi kasi sila guys ng net. Ayan. So, ayan yung ating mga Super Bomb. Uh, medyo lumaki-laki sila guys nung in R O S natin sila. Yung mga babies na to. Oh. Yan, mga babies na lang kasi yan nung mga kinuha na natin na cuttings. Yung mga mother plant niya guys, ayan oh. Yan yung mga kinatan ko. Nag-dry na yung kanilang stem. Pero yung mga baby nila ay buhay. Ayan. So, marami na rin silang mga lipropa na hinayaan ko na dyan na tumubo. So, mapupuno <laughs> yung pot natin na yan guys. Kasi marami na dyan tumubo na mga leaf propagation natin. Ayan oh. Yan yung mga nasira na dahon na nalaglag dyan. Hindi ko na yan guys kinagalaw. Kagaya nito guys, oh, diba? Ayan, napakarami na niyang mga babies na uh, kusang nabubuhay na lang dyan. Yan yung mga nalaglag na ano, uh, leaves nung nadidisgrasya siya ng pusa. Hindi ko yan siya guys kinukuha na. So hinayaan ko na yan dyan ng mga leaves yan. Napakarami nila guys. Ayan, maganda pala sila na i-propagate. Hayaan nyo lang. <laughs> Kung malaglag siya dyan, hayaan nyo lang. So ito, ito guys, uh, bali nilipat ko to dito. Ito yung uh, matangkad na na Purple Delight natin before na na-propagate. So di ba na-share ko sa inyo ito before. So, ato na sila guys. So, four stem yun kasi guys. So, kinat ko yung four stem na yun kasi matangkad na sila. So, ito siya. Mayroon na siyang baby. Ayan. Tapos, yung isa nandito. Ewan ko yun guys kung may baby na hindi ko makita. Ah, mayroon sa pinakailalim. Tapos, ito. Ito parang, ano ba? Ay, ito. Puno to guys nito oh. Yan. Kasi pinatong ko lang siya. Nagbend na kasi siya. So, ito naman. Meron siya sa ilalim. Ayun. Tapos ito, mal- medyo malaki na. Yan ang nauna guys.
Dalawa yung binigay niyang baby. So, ito guys, uh, ito yung mga nakuha ko na cutting. So, nilagay ko na lang siya dito kasi kalbo to eh. So, ang tagal niya. Pangit naman tingnan. Ang tagal lumabas ng mga babies and matagal din sila lumaki. Kaya, ayaw ko naman maging kalbo siya. So, nilagyan ko ulit sila ng panibagong cuttings. Ayan. So, okay naman siya guys. Uh, kapag lumaki naman itong mga babies na yan guys, pwede na naman natin itong i-cut o tapos pwede na naman natin i-propagate, diba? From cutting. So, ito naman guys, uh, this one, ito yung uh, mga lipropa ko. Yan. Lumalaki na sila ngayon. Ayan, ito super bomb to guys. Oh. Cuttings to sa super bomb ko. Tapos, ito yung dalawang malaki. Kinat ko din siya guys. And ngayon may baby na rin siya. Ayan. Yan, hinayaan ko na yan kasi may mga lipropa pa tayo dyan no, na nalaglag. Hinayaan na lang natin. So, ito, si R C ata to guys. Nalaglag lang yan dyan. And then, ayan, tumubo. Ang ganda ng pagkatubo niya. So, dito naman guys, ito yung ginawa ko sa pot na to. Ayan, ang ganda niya guys, diba? Ito yung maliliit na nakuha natin dun sa ating mother plant. So, maliliit siya. Ayan, nilagyan ko to ng chicken manure para tumaba siya. So, ang ganda ng kulay nila dito guys, diba? Ayan, oh, ang ganda oh. Ayan, ang ganda nila. Talagang purple na purple. Lalo na ngayon guys, malamig talaga kapag gabi. Tsaka mahangin dito guys. Ayan, so ito naman yung isa. Ayan, meron tayong nagmashi. Pero may baby. Tanggalin ko nga. Hayaan ko na lang yan <laughs> dyan guys. Uh, kasi may baby eh. So, ayan. Ayan yung ating Purple Delight dito guys. Ayan, propagation na lang din to guys from cuttings. Uh, tinanim ko siya dito sa pot na to. Ayan. Tapos ito, yung plastic to guys na ang nakatanim dito dati nung nabili ko ay Diamond State. Variegated Diamond State. So, ang taas nun. And then, ito yung pot niya. Yan. Kasi before, nabili ko siya ng potted. Kasi, uh, bus yung pinasakyan ko sa kanya guys. And then, inuwi ko na lang siya dito. So, ayan guys. Hmm. Maganda yung nailagay ko dito na succulents kasi kapag umuulan guys, hindi siya masyado palang naulanan kasi sobrang ano, dikit-dikit yung mga leaves nito oh. Ayan, tapos ayan, hindi siya masyadong mabasa. Kaya naman yung mga leaves nito ay payatot. Ayan yung ano, manipis, hindi naman payatot. Hindi naman payat, ah, <laughs> manipis lang yan kasi hindi siya masyadong makainom ng water. So ayan siya. So ito naman yung mga pinagkuhanan natin guys ng cuttings. Ayan, ito yung pinakauna natin na kinatan. Ayan na siya guys. Napakaganda ng color ng kanyang babies. Ayan, purple na purple. And this one, ayan. Ayan pa. Lumalaki na sila guys. Ayan. So kapag lumaki yan guys, tingnan nyo guys. Oh, kapag lumaki yan, ang magiging itsura niyan ay kumpul-kumpul na siya ulit. Ayan. So dito naman, ito din yung kinagkuhanan ko ng cuttings. Ito, propagation ka na lang din to guys. Cuttings propagation ko. Tinanim ko sa pot na to. Tapos, Yung ito, ito, tsaka yung isang yun ay uh, sobrang laki na niya. Kaya naman kinat ko na lang siya. Ayan, ito nga, ikakat ko din sana. Kaso lang, naliliitan pa ako sa kanya. So, saka ko na lang siya guys ikakat kapag matangkad na siya. Ayan. O, diba? Tapos marami tayong mga lipropa dyan. Yung mga leaves lang nila guys na nilagay ko dyan. Ayan. So, dito naman, ito din yung isang pot natin na ito pinagkuhanan ko ng cuttings. So, yung iba guys na ano, uh, puno na pinagkuhanan ko ng cuttings ay hindi nag-survive. Namatay sila guys. Uh, hindi ko alam kung bakit namatay. <laughs> Ayan, pero yung iba, ayan, buhay naman sila. At tapos mayroong mga babies, maliliit pa nga lang yung lumalabas na babies. Ayan, tapos dito yung ating variegated super bomb. Ayan. Ewan ko ba tong super bomb na to guys. Uh, variegated siya pero hindi natin masyadong <laughs> makita yung pagka-variegation niya sa camera. Ayan, lalo na dito sa bagong usbong na leaves niya. May variegation siya pero hindi natin masyadong makita sa camera. Ayan. Ayan, two heads yan guys. Tapos yung, yung pinakauna kong variegated super bomb, yan, lumiit siya. Tapos ito yung ating ano, ito yung ating variegated Purple Delight guys. So ayan, binalik ko ulit siya dito sa labas. Ayan, pinasok ko kasi yan nakaraan kasi doon ko yan banda nilagay sa may unahan and wala siyang init na makuha. So kaninang umaga uminit, nakita ko dito banda, mainit dito. Yan, kaya naman dito ko na lang siya nilagay. So ayan no. Uh, lumalabas yung pagka-variegation niya. So dito naman, ayan guys, so kalbo pa sila kasi wala pa. <laughs> Ayan, same dito sa isang pot, yan kalbo pa kasi maliliit pa talaga yung mga babies. Ayan yung mga pinagkata natin, no, di ba maliliit pa sila. Ayan. So ayan guys, yung ating mga Purple Delight dito, talaga namang nagustuhan nila dito sa area na pinaglagyan natin kasi gumanda yung kulay nila. So ito nga guys, so tingnan nyo. Si ano ata to eh, nung nabili ko to kay Ma'am Jen, ang pangalan nito ay White Gypsy. <laughs> Ayan, ngayon tingnan nyo na guys, para na siyang uh, Purple Delight. <laughs> Ayan. Yan, para siyang Purple Delight, nagpipink din siya. Tapos ito, ang ganda ng kulay din ng ating uh, Ghosty. Ayan. Ay, si Ghost Plant. Ayan. Ayan, si Ghost Plant guys. Bali, ito po ay lipropa ko lang to. Ayan, lumaki na sila. Tapos yung mga leaves dyan, pinagkukuha ko. Tapos sinuhulog ko lang dyan guys. Ayan, ito yung isa. Galing to sa cuttings ko. Oh. Natumba ko. Ayan, na-stem rot pala yung isa oh. Natumba ko to guys oh. <laughs> Ayan, hindi ko pa naaayos. Natumba ko kasi yan na ano yan guys, na-uproot. Tapos binalik ko lang. Na-stem rot yung isa. Saka ko na guys aayusin.
Ayan, so doon tayo sa ating mga astro. Dito guys, ayan pala oh. <laughs> Ayan, ito yung mga cactus ko, mga gymnocalycium ko na lumalaki na talaga. Ayan, malalaki na talaga to guys. Yan yung mga nabili ko kay Searching Yancy and malalaki na talaga siya. Lumaki na siya guys kasi na-stable na sila. Nakainom na sila ng water. So, dito naman banda, ito yung na-stem rot ko guys na variegated myrio. Ayan siya. So, ngayon, okay na siya guys. Ayan. So, hindi ko alam kung may roots na siya. Tingnan natin ah. Wala pa guys. Pero magkakaroon na to ng roots. Hindi ko lang siya masyadong binabasa. Ah, uh, kunti lang, kunti-kunti lang yung pagbasa ko sa kanya para ano, para hindi siya ma-overwater. Ayan. So dito, ayan guys, so namumulaklak yung ating isang myrio. So yan yung flower niya. Oh. Ayan, ganda niya no. Kaso lang guys, nagiyelo yung mga ganyan niya kasi nasobrahan sila sa init. Ayan, kahit na ganito kasi guys, ayan oh. Diba shaded sila? Pero grabe yung alinsangan dito sa ilalim guys, sobra. Ayan. Tapos doon banda guys sa kabila, nandun yung isa natin. Namumulaklak siya guys. Ayan, ito. Charan! Yan yung namulaklak na karaan. Tapos yung ano is yung bulaklak niya, pin, ano natin, uh, pinollinate natin. So ayan siya. Tapos ayan naman yung bago niyang bulaklak ngayon. So ayan yung itsura niya guys. So dyan ko siya uh, nilagay. Ito guys, so tingnan nyo, nangyari dyan. No? Nakita ko na lang na ganyan siya. Kasi nung nabili ko yan kay Ma'am Jennifer Bugsit, may konting sunburn siya dyan banda. Tapos nakita ko naglambot. So ginawa ko, nilinis ko. Ayan o. O, diba? Yan, matutuyo din yan guys. Hindi ko lang siya didiligin para uh, ano, hindi siya magtubig. Ayan. So dito naman banda. Ayan, ito yung namulaklak guys. Ito pinulinate ko na to guys, oh, kanina. Yan, pangalawang open na ng flower nila ngayon. Itong dalawang to kasi kahapon nakita ko to nag-open. Hindi ko lang nakuha na ng video. Ayan, ito rin yung isa natin na pinollinate guys. And naging successful siya. Ayan siya guys. So itong isa pinollinate ko naman siya ulit. Galing dito. Yan, galing dito yung kinuha ko sa kanyang uh, mga, yan yung top niya. Yan. So ayan siya. Ito mayroon na naman guys. Oh. Ayan. So marami silang mamumulaklak sa susunod. Ito din oh, pinollinate natin na naging successful. Ito mamumulaklak na naman yung ating uh, pukoryo. Ayan, pukoryo ang tawag nila dito guys eh. Uh, five, five rib siya. So ang ganda ng pattern niya. Yan, nabili ko to kay Ma'am Joanna Succulents. And maganda siya guys. Yun nga lang pricey yung ganito kay Ma'am Joanna. Yan.
Tapos, this one. Ito, mas mahal to nung nabili ko. Tapos, gumaganda na yung ano niya guys, oh. Yan, oh. Kaso lang, ang ano talaga nito, parang dirty white siya. Yan, compare dito na, ano, malinis. Yan, di ba puting-puti. Ito, dirty white. Ayan, kala mo, ano, ah, uh, nadumihan siya. Pero hindi. Ganyan po talaga yung color niya. Ito din, ang ganda ng pattern, no? Kay searching yan si Kuto guys nakuha. Ayan, ito kay Ma'am Joanna, si Super Kabuto. Ayan, so akala ko nito dati guys, ano eh, mabubulok, pero hindi. Uh, kasi yung ilalim niya, na U P talaga yung ilalim niya, sobrang siyang dehydrated. So, tingnan nyo, hanggang ngayon guys, oh, di ba, U P, U P pa rin siya. Kahit na stable na siya, ano na, oh, sobrang dikit na niya. Kahit na dinidilig ko yan siya guys, ganyan na talaga siya. Hindi na siya nagbago. So, itong mga ito guys, nakuha ko lang to sa set dati kay Ma'am Joanna. Ayan siya, oh. Tapos yung iba naman, nakuha natin kay searching yan. So, yung dito guys, ayan. Yung dito banda, hindi, pinollinate ko, hindi naging successful. Ayan, dalawa lang ata yung na-pollinate ko nun eh. Bali, apat sila, diba? So, dalawa. Pero wala. Uh, hindi sila naging successful. So, ayan oh, kakakuha ko lang ng ano nito, bunga. Pero may mga bunga na naman yung ating ano, uh, melo. Ayan. Ang ganda na ng kulay ni ano guys, oh, ni Pink Floyd. So, ayan lang guys, yung ano, update dito sa ating mga Astrophytum na namulaklak. Ayan, shinare ko lang sa inyo. Tsaka yung look ng ating uh, succulent garden kapag mainit. Ayan, so uminit kasi ngayon. Hindi ko pa to sa inyo na i-share na ganito, diba? So, para makita nyo kung anong itsura nila. So, ganito sila kapag shaded. Shaded sila dito banda kasi meron tayong net. So, yung net po natin na gamit ay net to guys ng orchids ko before. So, ang ano nito ay seventy percent shaded. Ayan. So, yun yung ating mga Purple Delight. Ayan. And may mga vacant pa tayo kasi yun yung mga kinuhanan ko na mga ginawa kong arrangement. So, dito guys, update sa ating arrangement. So, napakahaba na ng video na to natin guys, ha. Ayan, so dito yung ating arrangement. Dito ko na siya nilagay. Kaha, naka, nung ginawa ko to guys, doon ko to sa labas nilagay para mainitan siya. So, ngayon dito ko na siya nilagay. So, ayan ang update sa kanya guys. Ayan. So, that's all for today's video guys. Yan, I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye-bye po!